D I L G, merong babala sa mga operator ng kolorum na sasakyan. Naritong news scoop ni Kat Gonzales.
Aabot sa isang milyong piso ang naghihintay na multa sa mga operator na mahuhuling may kolorum na sasakyan kasunod ng paghihigpit ng pamahalaan laban sa mga hindi otorisadong pampublikong sasakyan. Kaugnay nito, nagbabala si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior na paiigtingin ng Joint Task Force ng D I L G, D O T R at M M D A ang panghuhuli sa mga kolorum dahil isa ito sa mga solusyon sa matinding trapiko sa bansa. Inanunsyo rin ni Secretary Abalos na magsasagawa sila ng mga road clearing operations at pahuhusayin pa ang pamamahala sa trapiko. Samantala, binigyan diin ng kalihim na ang pinagsamang pagsisikap ng J T F ay isusulong ang kaligtasan ng publiko, mapanatili ang kapayapaan at kaayusan at tiyakin ang mahusay na daloy ng trapiko. At yan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.